So, nandito tayo ngayon sa Trillion Peso March dito sa People Power Monument. At di tulad nung ginanap na pagtitipon dito several weeks ago, nang panawagan ay ang resignation ni Bongbong Marcos at ang pagkapalit ni VP Sara Duterte. Dito, mas malinaw ang panawagan. Hindi ito tungkol sa personalidad, hindi ito tungkol sa pagkapalit lang ng ulo sa kung sino ang pangulo, kundi klarong pagtindig na hindi natin pwedeng pabayaang lumagpas itong issue ng korupsyon na pumutok sa mga nakaraang linggo, nakaraang buwan na ito. Kita naman nyo sa likod ko, <laughs> libo-libong mga kababayan natin ang nandito ngayong hapon. At makakaasa tayo na sa darating na mga araw, libo-libo, hindi lang, daang libo, milyong mga Pilipino ang patuloy na magbabantay sa bawat galaw ng gobyerno natin at maghihintay kung ano ba ang talaga magiging punot dulo nito. At kung ang punot ang dulo na yon ay hindi hustisya, hindi pananagutan doon sa mga kailangang managot, eh patuloy tayong kikilos para i-demand yon sa ating mga leader. Okay? Oo, kasama ko ngayon sa Trillion Peso March si dating congressman, dating governor, dating senatorial candidate na binoto ko, Teddy Baguilat.
Hi.
Sir, kumusta?
Hi. Hi, hi Barry, hi.
Ano ang mensahe mo para sa ating mga kababayang nanonood at dumalo dito ngayon?
Well, actually I'm here para sa representasyon ng mga katutubo. So, lagi kong sinasabi na ang sanhi kung bakit nawawasak yung kalikasan ay dahil sa corruption. And for indigenous peoples kasi talagang environment yung mga issues na mga hinaharap nila ngayon. Whether yung pagpapalaya sa kanila sa ninunong lupa nila, o yung mining, o yung illegal quarrying doon sa kanilang mga samot-saring buhay sa mga key biodiversity areas, these are all connected to corruption. So yun yung gusto naming igiit na marami sa mga problema ang nararanasan natin is actually connected to corruption.
Hindi lang naman yung binulsa mo yung pera eh.
Tama.
Not doing your job is also corruption, di ba?
Tama. Eh, tsaka yung binulsa mong pera, may pinagkuha ng ano eh.
Kaya nga, kaya nga.
Na...
So, bakit nagkaroon ng, for instance, environmental issue? Bakit merong resort sa gitna ng Chocolate Hills?
<laughs> Tama.
Di ba, corruption?
<laughs> Tama, tama, tama.
<laughs> Lantaran yan.
Tama.
Bakit ang Upper Marikina Watershed, ang daming quarrying doon, tapos pinapalayas yung Masungi Georeserve, yung mga IPs, that's also corruption. So yun po yung aming tindig ngayon na as IPs, sana igiit yon na yung connection nun sa corruption.
Okay, thank you.
Okay, boss. Thank you.
Sige, of course. Talaga naman, ha?
Best friend.
Ito nga, ang lumalaban kami. Eh, ang aming vice mayor active, si Obet Perez, kaysa isang lumalaban sa taga Santa Maria.
Oo.
Kakampi natin. Ever since, Obet Perez.
Yeah.
Kaya,
See you po. Buti po narito kayo.
Opo, opo.
pati nakaraan.
Yun nakaraan.
Ano ba ang panawagan natin ngayong hapon? Sa ano?
So, siyempre po, patuloy tayong manindigan, ipaglaban. Kailangan natin ng good governance at transparency. At patunayan natin na Hindi lahat eh nakikiisa sa sistema ng korupsyon.
Tama yan. Medyo nakakataba ng puso na makita, ang daming Pilipinong ano eh, tumitindig para dito.
Oo.
Total, na umpisa na. Tuloy-tuloy lang to. At Atty. Barry Gutierrez, ano naman ang may papayo naman sa amin, mga taga Santa Maria, Bulacan, sa pangunguna ng aming Vice Mayor na nag-iisang lumalaban. Bigyan nyo nga ng lakas ng loob.
Hindi, unang-una, di ba, kailangan natin suportahan yung mga maayos na mga opisyal natin talagang tumitindig para dito. At sana sa darating na eleksyon, 2028, pumili pa tayo ng mas makakadami na mga opisyales na pag nahalal, hindi ang unang-unang inaatupag, eh, papalalimin ng bulsa lalo, di ba? Kundi yung talagang maglilingkod at talagang maglilinis, di ba? Ako tingin ko yan ang habol talaga ng mga kababayan natin ngayon, di ba? Mas malinis na gobyerno, matapat na paglilingkod.
Oh, yan talaga ang dapat, oh. Actually, kaya rin kami nandito para rin patunayan na hindi lahat ng politiko o ganun yung kaisipan. Gusto natin maglingkod.
Tsaka dapat basagin na natin yung koneksyon ng Bulacan sa ano eh. Sama, yun ang unang lumabas eh, di ba?
Oo, Ground Zero.
BGC, <laughs> di ba? Ground Zero.
Oo, oo.
Di ba? Kaya ako, natutuwa po ako na nakapunta kayo ngayon.
Oo.
What would you want the result to be in the coming days as we continue to show our grievances in these protest rallies?
Ako, I expect that this will be a strong reminder to those in office, particularly si President Bongbong Marcos at iba pang mga opisyal, na this is something that will not just go away. This is something that requires na meron silang gawing konkreto, that yung storyang unti-unting lumalabas, kailangan mabuo. And everybody whose name comes up here and who the evidence points to has to be charged, has to be convicted, has to be punished for yung kanilang role dito sa, hindi na nga lang pagnanakaw eh, pandakambong, ganun kalaki yung pinag-uusapan natin, bilyon eh. <laughs> Ang nagnanakaw yung taong ano eh, nagnakaw ng 10 piso sa sari-sari store eh. Pag bilyon-bilyon na ang ninanakaw mo sa kaban ng bayan, I don't think pagnanakaw na lang simple yon. So, you know, that's something that has to come up dito sa ganitong klaseng pagtindig. It puts pressure on the government and it emphasizes the point that this will not go away. This is something that we will stand up for until we actually get yung results na hinahanap natin, which is managot yung kailangang managot.
Kapangyarihan na yan ay basta-basta. Huwag
Nandito tayo ngayon sa dalawang pinakasikat na taong kilala ko, si Christian Esguerra at siyempre si Senator Edu Manzano.
Nakita niya si Jesse Angeles. Hindi kasama
Ito yung gusto ko pa.
Dati kong boss.
si Tricia Angeles.
Ang gusto lang namin, gusto namin matinong spokes na ano na show ah.
Hindi.
Ayaw namin na may halong dumi.
So yung ano lang, yung walang fake news bale.
Wala.
Di ba?
Yung Barry and ano lang, Edwin. Okay na ako doon.
Yung Mike Defensor.
Oo.
Saka Trixie Angeles.
Oo.
Oh, anong mensahe mo sa inyong milyong-milyong mga fans, Sec?
Revolution!
Revolution?
Electoral Revolution.
Electoral Revolution.
Ito, kandidato.
<laughs> Kasama ka ba sa mga nananawagan na ibagsak na dapat si Bongbong Marcos?
Yan na.
Tony Barry.
Ito, kabakan.
Parang hindi yun yung kwento niya. Parang hindi yung pinag-usapan natin kanina.
Bakit parang hindi yata yung pare-pareho yung sinasabi mo?
Parang plastic yung sagot.
Hindi naman magbabago ka.
Wala naman plastic, no?
Dapat flexible ka.
Yan.
Hindi ka tulad ng mga Liberal Party.
Sense.
Okay.
Mga kaibigan na sa Milan, no?
Ay, kamusta? Kamusta? Andito ko pala.
Hindi kanya nakikita.
Talagang may mansanas ka.
May nagbigay eh.
Nagpa-plastic lang yan.
May nagbigay ng masaya.
Okay. Ano?
Yan ang pruweba.
Yan, yan, yan.
Mansanas, hindi nakakarating sa akin yan.
<laughs> Ito po pa rin tayo sa People Power Monument.
Kaya nagkaroon ng bansag yan eh.
Kasama po natin.
Pero ito pa rin yung mga tanong na hanggang ngayon tinatanong natin.
Ayan. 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 Yan.
Sinong umaahon? Tayo ba o sila?
Ayan. Kasama po natin mga deaf youth nating kababayan. Kahit na nahihirapan po silang magsalita, hindi po sila tumitigil na iparinig ang kanilang boses laban sa korupsyon.
Hirap
Kita naman po ninyo.
na mga pangako nyo.
Ayan. Okay.
Yes, pwede ba natin isigaw yung tanong ngayon? Sinong umaahon? Tayo ba o sila? Go! Sino?
Okay. Wala na tayong excuse. Kung yung ating mga kababayan hindi nakapagsalita, tumitindig, nagsasalita, pinaparamdam ang boses. Kailangan din nating gawin ang ating mga gawa para matigil na itong napakalaking krisis ng korupsyon sa ating bansa.
Pa rin sa kanilang tungkulin at may tapat na
Tama si Kong Mother Percy ng Akbayan Party List. Hello.
Hello?
Matagal ko na rin kaibigan at gano'n tayo katagal magkasama? UP pa.
Oh, UP pa. So 90s, mga more than 30 years.
Pero wala naman sa itsura.
Wala sa itsura, oo.
Okay, ano ang mensahe natin para sa ating mga kababayang wala dito na nanonood ngayon?
Simple lang naman, kinakailangan patuloy pa rin tayo magbantay, patuloy pa rin tayo magalit, at dapat yung galit na yan magresulta sa reforma. Kaya ngayon panawagan natin, maliban sa ikulong yung mga kurakot, dapat ipasa sa lalong madaling panahon ang anti-political dynasty law.
Ha? Tingin mo ba merong moment ngayon, may opportunity para magawa natin to? Kasi ang tagal na natin tinutulak yan.
Oo nga eh. Naalala ko ba rin nung sinulat pa natin SK Reform Law, di ba? Nung natin unang pinasok, naipasok natin, ayan.
<laughs> Naipasok natin, di ba?
So, kung nagawa siya dati sa SK, dapat magagawa ngayon. 38 years is too late. Sobrang delay na yan. Pero sabi nga ng isang matanda kanina, hinog na yung panahon for radical reforms like this.
Yep. And we should take advantage of yung opportunity, di ba? So anong inaasahan nating magiging bunga nitong November 30? Kung halimbawa in the next few days, medyo malamya pa rin ang pagkilos, anong gagawin natin?
Sabi nga natin, yung September 21, ano yun eh, warning. Ito ultimatum. So pag ngayon ay babagal-bagal pa rin sila sa paghuli at pagpapanagot, kung ngayon ay hindi pa rin sila mag-step up doon sa panawagan natin for political reform, abay bubulwak lalo ang galit ng taong bayan. Babalik at babalik sa EDSA.
Few weeks ago, dito rin sa People Power Monument, may ibang grupong nagtipon eh. <laughs> Sabi, resign at si Sara daw ang ipasok na meron ba tayong comment dyan?
Nakita naman natin the last time na nandun sila sa kapangyarihan, libo-libong kababayan natin ang namatay. Isang malaking kabalintunaan kung ang makikinabang sa galit ng bayan, yung gustong magnakaw nitong laban natin. Kaya wag po natin papayagan.
Okay, thank you, brother. Thank you, thank you. Sama ko si Dr. Guy Claudio, Professor Emeritus ng UP University of the Philippines at kasama sa Tindig Pilipinas.
Thank you.
Sino kuya? Anong mensahe mo para sa ating mga kababayang nanonood na hindi nakapunta dito pero nakikiisa sa diwa ng anti-corruption?
Unang-una, kumusta po sa higit na 100 na ibang sites ng ating mga rallies nationwide, no? Hindi pwedeng bilangin lang yung mga tao dito, Barry, para sabihin kung marami o konti, no?
Tama.
Kasi kung isasama yung ating ano, mas madami pa kaysa September 21.
Mas madami pa kaysa sa September 21.
Kaya tuwan-tuwa naman tayo dahil hindi naman importante ang Metro Manila lang, ang mga baha at construction projects na iba-iba.
Yeah.
Kasama na yung mga airports, lumalabas talaga, hindi lang flood control project.
Parang tip of the iceberg lang talaga yung flood control.
Oo eh.
Oo.
All over the country yan. Problema yan.
Actually, sa kausap namin si Sec Butch Abad nung isang araw, ang sinasabi nga niya, yung bulk, mga local infrastructure project pa, mga multipurpose hall, mga ganun tipo. So pag nabulatlat yun, hindi ko alam gaano kalaki ang lalabas dito.
Exactly. Grabe, no? Pero tingin ko, ang mensahe ko ay unang-una, huwag tayong mapapagod kahit nakakapagod. Kasi naghahanap talaga tayo ng pagkakataon eh. And palagay ko, kung hindi tayo mapagod, this will be the moment.
Okay.
Kasi marami tayo eh. Dumadami. Tayo pare, sanay tayo minsan, 2,000 lang kami.
<laughs>
Okay lang yun. Trip naman natin yon, di ba?
Ah.
Pero iba talaga ang dating nito ngayon.
Okay.
So, kumasama mga tao, mag-search sila, huwag tayong mapapagod. At kung masunod ang panawagan dito, aabot po sa local communities ninyo ang checking ng project.
Okay.
So, sa mga inhinyero dyan, kung saan man kayo sa Pilipinas, kung kayo ay masama na ang loob at nabigyan ng masamang pangalan ang profesyon ng mga inhinyero, stand by po to volunteer.
Okay. May mga nananawagan na dahil ang bagal daw kumilos ni Bongbong Marcos, mag-resign na daw siya. Si Sara Duterte na lang ang bumalik. Ano tingin mo?
Bilang isang unang nag-file ng impeachment complaint kay Sara Duterte, alam mo, mahirap pumili sa pagitan ng putik At saka ama ng kanal.
<laughs> Team Kasamaan at Team Kadiliman.
<laughs> Exactly.
Sabi nga ng isang kaibigan natin. O, dating kaibigan ba natin.
Oo. Yung pinagdaanan natin ng Duterte, yung kahit sino na lang ay pwedeng patayin.
Tama.
Wala nang batas. At libo-libo ang namatay.
Tsaka, honestly, kalimutan. Sabi mo nga, kasama ka sa mga nag-file una kay Sara Duterte.
Oh, yes.
Kasama ang corruption sa mga issues na actually nakaano sa kanya.
Exactly. Exactly. Kaya walang diferensya sa akin yan. Ang push natin, panagutin ang lahat. Dahil ho, pag nangyari yan, medyo na-build din natin ang ating institutions.
Tama.
Kasi pag you make our institutions accountable, that is our contribution na hindi na maulit. Kasi doon tayo nakasalalay eh.
So, kailangan, kung sino kailangan managot, managot.
Managot kahit sino sa kanila.
Tama. Tama. Thank you, Dr.
Thank you, Barry. Open, open!
Puwersa o bansa, mga kababayan, hindi po.
With regards to this rally, sabi naman nila we are not demanding the removal of Marcos. We're demanding accountability sa government na kung sino yung mga nagkasala, sino yung mga kurakot, dapat maparusahan, may kulong, bawiin kung ano man yung mga kinuha nila. With regards to Sara Duterte, sabi niya, she is ready to be the next president. It's not a question about being ready. It's a question of, are you competent for that position? So, kahit sino pwedeng maging ready. Are they capable of being in that position?
We always join the rallies because we believe in the cause and lalo na ngayon kasi kailangan talaga managot ang mga nagnakaw sa bayan. Sinasabi ni VP Sara na siya yung susunod, siya yung second line, second in succession. Sorry, that will never happen during our time. Okay, manigas ka. Okay, thank you.
Hindi na ako naniniwala sa mga sinasabi ni Sara Duterte. Ever since na umupo siya or naging katandem niya si BBM, wala na akong tiwala. Parang puro palabas ang gawa nila. Yung una, may I love you siya, kampanya. Sumunod, isang taon pa lang ata ng termino nila, binantaan na niya si BBM. Tapos, ano yung pangalan ng team nila? Uniteam. Nasaan ang Uniteam doon? Isang taong pagsasama pa lang nila na magka-tandem sa government natin, sirang-sira na agad. Sino pang maniniwala sa kanya? Bakit kami mag-asawa nandito? It's not only for us, syempre for our children. Gusto naman namin maranasan ng mga anak namin yung magandang governance dito sa ating bansa. At hindi lang sa amin, syempre sa buong, buong Pilipinas. Kasi ever since na nagkaisip ako, Parang wala pang magandang benepisyo tayong natanggap mula sa gobyerno. Imbes na umunlad tayo, parang lalo tayong bumabagsak. Ang Pilipinas napakasagana sa natural resources. So walang ginawa ang gobyerno natin para i-boom ang natural resources ng Philippines. So this fight is not only for us, husband and wife, but for our children and for the whole country.
Well, actually, the activity was very good. I mean, it's still ongoing, so okay lang siya. Balanse siya in a way na may youth, may mga katandaan, mga ka-senior ko, at saka meron din yung mga nasa level ngayon ng ano, katulad nyo. It was well represented and their thoughts were well accepted, yung mga lahat, on all levels. About VP Sara, can I say it? She's nothing but okay. <laughs> What she wanted na replacement, of course, she's not, she can be a replacement, but she's not capable. And she's not even accountable for what she has done to the Philippines. Di pa nga niya justify yung ano niya eh, confi funds niya, diba? So, I don't think she deserves that.
Sa madaling salita, kaya tayo na nagpalobo sa inflation.
Pakay nyo dito, ba't kayo sumama dito sa Trillion Peso March ngayong November 30?
Eh, sa estado ng corruption sa ating bansa, pag hindi ka pa ba naman sumama, eh wala ka talagang pakialam sa nangyayari sa ating bansa. At yung siyempre ginagawa natin ay para sa ngayon at para sa kinabukasan. Para sa mga anak natin.
So nabubuhay mo po kayo ng loob na madaming mga batang henerasyon ang nandito ngayong hapon?
Oo naman, kasi yung pagpasok ko kanina, puro kabataan yung nasa lubong ko agad. So may anak ako na 29 years old. So kaya
Wala po sa itsura.
Oo nga, salamat. Pero may anak ako 29 years old, mga halos kaedad niya. Kaya ang una kong punto kanina, yung kinabukasan. Eh, tagal na natin nakikibaka, 1982 pa, 1983. So kailangan na natin baguhin yung sistema. At alam natin na yung mga trinay nating pagbabago dati, puro patsi-patsi. So siguro, kailangan ito na yung full reset na sinasabi natin.
Eh, yung po sinasabi nila, may mga ibang nananawagan dito na, well, hindi dito, pero nung nakaraang linggo, dito sa lugar na to, eh, magbitaw na daw yung kasalukuyang Pangulo para si Sara Duterte nga maupo.
Oo.
Ano po tingin niyo doon?
Eh, may values kasi tayo at prinsipyo na dapat manghawakan din. Hindi yung masama, yung mga pagkakamali, papalitan pa ng dating pagkakamali. Para naman tayong mali. <laughs>
Okay, thank you.
Sige.
Ano pong grupo to?
Sir, Riders for Leni kami yun.
Hello po! Ma'am Leni, kami po ang inyong Riders for Leni at narito kami upang tuloy pa rin ang laban natin. At walang kahinaan yung bawat kasama ko hanggang sa 2028 pagbabalik mo. Antayin ka namin!
Ay, saka muna. Pupunta tayo Naga, bibisita tayo, magra-ride. Di ba? Nakaplano.
Kaya kailangan nakaprepare din tayo.
Talaga namang antatag ah.
Oo!
Bilang kinatawan ng Pilipinas Riders at Riders for Leni, nakahanda kaming bantayan ang kaban ng bayan, labanan ng korupsyon. So, ang panawagan natin, ikulong dapat lahat ng mga kurakot.
Ikulong!
Oh, isang chan, isang chan, isang chan.
Ikulong!
Kulong na yan! Mga kurakot!
Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong na yan!
Mga kurakot!
Bilisan mo, bilisan mo ang takbo.
Okay. Okay, so inaabot na tayo ng ulan <laughs> dito sa People Power Monument. Pero patuloy pa rin ang programa at patuloy pa rin ang pagtindig ng ating mga kababayan para sa isyong kanilang pinaglalaban. Sa akin, kung ang sukat ng determinasyon ng tao ay ang willingness na naman, <laughs> ang willingness na tumindig pa rin kahit may init ng araw, kahit na mayroong pagbuhos ng ulan, eh kitang-kita na klarong-klaro na determine na determine ng ating mga kababayan at lahat ng nandito para ipaglaban ang issue laban sa korupsyon. Kaya hindi ko alam kung makaka-capture yung ano eh, yung spirit ng pagiging nandito mismo eh. Sabi ng sa nakausap natin kanina si Dr. Guy Claudio ng Tindig Pilipinas, sinekondan naman ni Father Robert Reyes na madaming ibang mga pagtitipon na nangyayari sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ngayong araw. So ako, yung diwa na yon, yung ramdam mo, kasama mo ang libo-libong ibang Pilipino na tumatayo para sa pagtigil ng korupsyon, eh, hindi mo pwedeng pantayan eh. Grabe, nakakabuhay ng loob, nakaka-inspire, at nakakabigay ng pag-asa. Diba? Nasa kabila ng lahat ng nakita nating kamalian nitong mga nakaraang buwan, meron pa rin tayong liwanag na pwedeng masilip sa dulo. So kahit na dumidilim na <laughs> ang himpapawid, lumiliwanag naman ang ating hinaharap. So muli, maraming salamat si Attorney Barry Gutierrez para sa Insider dito sa Trillion Peso March. Mabuhay kayo at kita-kita ulit sa Wednesday. Pa. <laughs> Oh.